Hello guys! Welcome back to my channel today. Magluto tayo ng sitaw na adobo with oyster sauce. So ito yung aking kainin bago uminom ng gamot. So nagpabili ako ng sitaw. So ang sitaw akin lang linisin, himay-himayin, and then ayusin natin para ito ay aking adobuhin. So itong aking sitaw, alam ko na masarap ito siya. Lalo pa pag marami kayong mga sitaw dyan. So subukan nyo ito na pagluto. Napakasimple lamang na luto at napakadali, ulam na, masarap na. So may isa lang akong butil ng bawang at isang pirasong sibuyas.
Kailangan
So yun ang dalawang ingredient lang ang gagamitin ko para sa paggisa dito. Dahil pag matapos ko na ito ng himay-himay, atin na siyang hugasan, pagkatapos atin siyang lutuin. So yung paghimay-himay natin, depende naman sa haba, pero usually ito talaga yung ginagamit natin.
Kaya natin, no?
At alam nyo ba guys, ito yung kinakain ko bilang isang tao na mayroong immune system.
Kailangan kasi kasi may mga butas.
Kailangan tamang-tama lamang ang lasa ng aking kakainin. So hindi talaga uh, pagkain na palasa-lasa yung gagawin natin. Tama lang na makalasa.
Diba?
So after that, na ginawa ko na to, hinugasan ko na, inayos ko na, nag-ready na ako ng oyster sauce and magic sarap.
Hindi pinadeliver.
Kunti-kunti lang para lang may lasa at magkaroon ng uh, lasa yung ulam ko. Kasi ito lamang yung uulamin ko. And then guys, uobserbaran ko maghapon pag ito yung kakainin ko kung magrarasis ba ako o magsama ba yung pakiramdam ko. So ganun guys, dahil tayo ay may sakit na, na-stroke na ho tayo, kailangan na nating mag-ingat sa pagkain. Kaya ang pagkain na kinakain ko, pili at iniingatan ko. Patikim-tikim muna, pag okay, di okay. And then guys, pag hindi ako mamamaga, ay sigurado ito pa rin mamaya yung aking uulamin. So maglagay lang ko ng konting magic sarap and then oyster sauce. Yun ang hindi ko ginagawa before nung ako ay bagong uh, declare ng doktor na may immune system. But ngayon, mag-aanim na buwan na, pa kunti-kunti lang. Ito na, tumitikim na ako nito. Okay guys, so kunting gisa lang. Lagyan ng konting tubig. Pagkatapos, lagyan ng konting tuyo, kaunting suka, oyster sauce, magic sarap, solve na ang ulam. Easy lang ang pag-adobo natin ng sitaw. Mayroon kasi maraming dahilan na paggawa ng sitaw. Mayroon na hindi sila gumagamit ng oyster sauce, maraming tuyo at maraming suka. Pero dahil ako ay may immune system, hindi ho pwede na maraming suka at maraming tuyo. So tamang-tama lamang nga magkaroon siya ng lasa. And then pinitkan ko lang siya ng kaunting asin para masarap ang kanyang lasa. So ito ngayon yung aking inulam. So guys, obserbahan ko ito hanggang maghapon. Pag okay yung aking pakiramdam nito, okay. Ibig sabihin guys, Hiyang yung dugo ko dito at hindi ako magrarasis. Alam niyo ba guys, bilang isang tao na na-stroke at ang hirap, na may numbness yung kalahating katawan, napakahirap po na mag-recover. Ngunit guys, sa edad ko na ito, hindi na ho ako nag-aambag ng aking sarili na magbalik ho ako sa normal. Tatanggapin ko na ho na ganito na ang sitwasyon. So kailangan natin mag-ingat ng konti sa pagkain para madagdagan ng konti ang ating buhay.